Kung naka-Mio ka nga pala, pwede mong ma-experience yung ganitong problema. Yung stock up na yung ehe ng center stand at legit na pa-powder coatan para kay Project Nobie. Ngayong araw nga ay may napansin akong tambak na motor dito sa labas namin. At dahil nga medyo nahihilig ako sa pagbubuo ng lumang motor, binabaan ko na agad to para masilip. Bale two-stroke nga pala to na scooter na medyo maliit lang, parang fifty c c ata to. Bale halos dalawang buwan ko na nga pala tong napapansin ang problema, hindi ko alam kung tinapon na ng may-ari. At dahil nga wala akong makausap kung kanino to, aantayin ko na lang na tubuan ng halaman, saka ko na lang kukunin. <laughs> Dadalhin ko nga pala ngayon yung chassis ni Nobie sa machine shop dahil ipapagawa ko yung chassis. Grabe nga pala maglambing to si Nobie, pati yung center stand niya stock up na rin, hindi ko magawa ng paraan kaya isasama ko na lang sa machine shop. Dati na kasi ako nabasagan ng crankcase, ayoko nang maulit, mahirap kasi pag pinukpok baka mapuwersa. At dito nga ako napunta sa machine shop na to, madalas kasi pag may problema mabilis nilang gawa ng paraan. Bale ang una nga palang tinira ay yung stock up na center stand, gumamit nga pala sila ng pampainit para lumambot yung bakal. At dahil nga year two thousand seven pa yung motor, hindi na nakapagtaka na kinain na talaga yung ehe ng kalawang. Bale ang ginawa nga nilang diskarte ay ininitan muna yung gilid at pagkatapos yung ehe naman yung sinunod. Karamihan nga ng nakaka-experience ng ganitong problema ay yung mga naka-Mio, lalo sa mga lumang modelo kapag hindi napapalitan ng center stand. After nga mabuhusan, binuhusan naman ng lubricant. Pagkatapos niyan, pupukpukin ng bahagya para medyo matanggal yung kalawang. Maya-maya lang nahugot na rin yung ehe. Sunod nga nilang ginawa ay yung chassis naman. Bale pinabili lang ako ng flat bar sa junk shop tapos i-welding na lang nila. Ganito nga pala yung itsura ng chassis, puro kalawang na. Kaya no choice, kailangan na talagang tapalan ng bagong bakal para tumibay, lalo sa tapakan pa. Ilang oras nga lang lumipas at natapos na din agad. Napakapulido ng gawa talaga ni Manong, solid na rin sa tibay. Bale pwede ko na naman tong kabitan ng kaha, kaso ang problema baka hindi rin magtagal, dodoble trabaho lang. Kaya pinagawa ko na lang para sigurado. Nang natapos na nga yung chassis, dadalhin ko naman sa pa-powder coatan. Mas matibay kasi kapag naka-powder coat kaysa pipinturahan ko lang. Dito nga pala ako pumunta kila Boss T, dito lang sa Caloocan. I-search mo lang sa Google Map, gawang tinapay, sandblasting and powder coating. Bukod sa quality ang gawa, napakadali nila kausap.
So ayun nga, kung naghahanap kayo ng murang powder coating pero quality, so dito nga pala ako pumupunta kapag ka may pinapa-powder coat ako na mags or swing arm dito sa Tinapay Powder Coating and Sandblasting. So tara, tutur ko kayo kung anong meron dito. Let's go!
Ganito nga pala yung nagiging proseso nila. Bale binubugahan nila yung mags gamit ang compressor. Hindi mo na nga pala kailangan ng brush para mapinturahan yan dahil hangin lang tapos powder yung kailangan mo. At syempre, hindi ako uuwi na hindi ko to na-experience. Pinahiram ako ni kuya para makatesting makapagbuga. Wala nga pala akong dalang face mask kaya pagtapos kong magbuga, puro glitters yung ilong ko. At after nga mabugahan, dito naman dadalhin yan sa lutuan ng pandesal. Hindi, joke lang, dito niluluto yung mags. Bale, ang pinaka-purpose nito, ito yung nagluluto sa powder na binuga sa mags.
So ito nga, habang uh, nire-repaint pa nila, pina-powder coat pa yung dinala natin pyesa rito. Ito, ipapakita ko sa iyo yung sample na finished product na gawa nila. Yan, meron sila rito nirepaint ng chameleon style. Ayan, napakaangas, no? Ano to? Uh, may pagka-shining shimmering siya, lalo pag natututukan siya ng araw. Pogi, no?
At dahil nga medyo hapon na kami dumating, hindi matatapos ngayon yung mga pyesa ni Nobie, kaya kita-kits na lang tayo sa susunod na episode. Salamat!